Hello, hello, hello. Welcome, welcome na naman tayo. Welcome back to my vlog. Ayan, kain tayo. Time check is quarter to 12. Ayan. Ulam ko muna itong ano, leftover na adobong kangkong. Meron ditong ano eh, patola na may sotanghon. Salamat, Lord, sa lahat ng biyaya na pinagkakaloob niyo po sa amin sa araw-araw. Thank you, thank you so much po, Lord. Amen. Ayan. Dito, dito na. Dito. Dito. Yung, upo lang. Teka, huwag magsalo. Oh. Kain ni Mama yan eh. Nako. Kiss na. Namiss niya ako eh. Lagi ako nasa taas. Kasi makakakain madami niyan. Pwede. Babe lang. Kawawa naman. Baba na. Tama na yun. Kasi tinidor. Hindi ako nag-breakfast ng ano, rice. Nag-oatmeal ako. Pero nangangatog ako eh. Pag hindi ka talaga sanay eh. Mas gusto ko pa yung ganitong ulam, mga lalabs. Karne, manok, yung mga ganyan. Ayaw ko. Alam mo kung kailan pa tong adobong kangkong na to, kahapon pa tanghali. Ilagay lang sa ref. Tapos may leftover tayo ditong pritong tilapia. Yan. Yan. Gusto talaga magpakarga ni Benny. Mamaya lambingin ko muna. Kakain natin. Yan lang, bebe. Kain muna si Mama. Gutom na si Mama eh.
Masyado ka na mataba. Kayo mga lalabs, ano ulam nyo? Kaya nga lang ako saglit sa ano, tahi. Guys, oh, patola. Patola tsaka sotanghon. Sinipsip na yung sabaw. Diyan lang. Mamaya pagkatapos ko. Lalaro tayo. Bumaba ako galing sa taas. Andiyan sa hagdan. Ayan na, oh. Nalambing na ako. Kahapon naglumpia ako, guys. Ayan, oh. Bumili ako ng backbones. Chicken backbones. Tapos pinakuluan ko siya. Sinama ko na yung kalabasa, patatas at saka carrot sa pagpapakulo. Tapos hinimay-himay ko yung backbones ba. Tapos sinama ko yung mga gulay-gulay na sinama ko. Nalo. Tapos nilumpia ko. Gustong-gusto ni Sid. Gusto ni Sid. Puro na lang kasi siya manok. Hindi siya kumakain ng gulay, kaya kailangan dayain pa namin siya. Ayan, inuunti-unti niya lang yan. Yan ang tanghalian niya. Ayan, mga lalab. Tapos na naman tayo. Thank you, Lord. Thank you, Lord, for everything, for all the blessing. May tinik pala. Karaos ako ng leftover na ano, adobong kangkong kahapon. Ayan. Thank you for watching!